Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan, ang episode na ito, ano po? Tayo po ay naghahanda po ng taniman natin ng kinchay po. Oh, ito na po. Oh. Yan, kung mapansin niyo po, yung nilinisan natin ng kangkong, yung kadiis, atin pong iginagayak na para sa kinchay po. Yan, ganyan po ang pagkakaano natin. Pagkakapreparasyon po ba? Oo. Bali, medyo mataas na po yung kanal. Gawa ng pinaghahandaan po natin ay yung tag-ara, tag-ulan. Oo. Yan. Ginawa na po natin ito ng malalim na kanal. Oo. Ito na po ang susunod nating kintsayan. Dagdag lang po tayo ng dagdag ng tanim at gawa po ng ating pong inaabangan ay yung pang December uli. Oh, bahala na po. Yan, ay tayo po ngayon. Ah, uh, ating pong dudukloyin yung ating saging din. Nasa ba? Oh. Tara po, sama-sama po tayo. Maigi rin. Yan, tapos ara na rin po yung update sa ating mais. Pagkakabilis pong maging effective nung ano nung mais. Yung pagkakapataba po natin. Oh. Yan, nung nakaraan ay talagang gagabubuwit pa. Pero po ngayon, oh. Yan, nanunuwid na sila. Oh. Yan. Ilang days lang po ay, oh. Effective agad. Mm. Yan po, naglalapad ng mga dahon. Atin pong titibain yung saging at sayang.
Atin ang titibay na. Ay, taba na ah. Oh. Sus, napiling. Bumarog po. <laughs> Napiling. Nako. Hmm. Naay po. Napiling. Oh. Nagkusa na ho. Oh. Yan. May rin. Tapos para ating iimisin na rin. Ari po ating sinaglit na. Makakaligatan ko na naman.
May saging na po ulit tayo. Yan. Ayos din po. Yan pa po yung mga ibang isusunod dating saging. Oh. At saka po pala, re-update ko na rin po kayo din. Oh. Yan. Medyo hinapon na rin nga po tayo. Ari po ay yung ating may kalabasa ay hindi rin po umapprove. Minsan po ba ay mayroong halaman na nadadaig ng ulan at init? Oh. Ay parang hindi nagtutuloy. Oh. Yan, ito na po yung ating mga kalabasa. Siguro nga bukod sa hindi na nagtuloy ay ano po, masukal na rin. Oh. Yan, ito po ang update sa atin. Siguro ito ating i-sprayhan na po ng pamatay damo. Lahatan na. Oh. Yan, yung mga kalabasa natin pinatabaan noon. Oh. Wala, para pumabasa. Matubig po sa part na rin po. Oh. Ano na nga nangyari? Tayo po naman ay naging busy ay sa doon sa sibuyasan. Kaya sabi ko ito, ma-spray na rin laang. Aho. May mga sili pa dito. Nasaan kaya? Ay, pala yung bumagsak ng bumagyo. Magkaigi pa kaya? Super payat. Hindi ko na huputulin. Na-approve pa rin eh. Siling panigang. Yan, ito na po ang update sa ating ano, sa ating kalabasa. Yung iba gumapang din ng malayo.
Ito lang po naman ang may sukal. Ito po ay malilinis. Oh. Kumbaga laging ating ini-sprayhan. Oh, yan. Malilinis po ang banda dito. Bo, may bunga na rin po pala yun. Oh. Areho, good news. May ano na rin po. May bunga na rin po ang ating senyoreta. Oh. Yan. Yan na po yung ating mga senyoreta. Nagbunga na yung isa. Tayo po ay pag busy doon sa kabila, doon lang halos tayo nakapokus sa iyo. Kahit sabihin nating malapit tayo. Gawa nandun lang po nakapokus sa sibuyas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po yan bago lumubog po ang araw. Nakapag-update tayo din sa ating kabilang side ng taniman. Yan, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.